So yan mga boss, ah, bali nagkabit tayo dito ng ano, ah, Biled Tagalog. So yun yung tawag nila dyan. Tapos ah, naglagay lang tayo ng ano, ng kulay sa eyeline. Represent naman yan ng ano, R G B. So yan, bali ang gagawin natin dyan mga boss, kasi maliit lang siya eh. Gagawin natin ay maglalagay pa tayo sa part na to ng isa pa, tapos dun sa part na yan, isa pa. So retrofit yung ginawa natin dyan, di tayo gumamit ng ano, ng pinaka holder niya. Bali retrofit yung ginawa natin. So ang gagawin natin, isa pa dito sa part na to, bandang tagiliran. Tapos syempre may back to stock yan, pero hindi pa naman siya tapos. Tapos yan, ang gagawin lang natin, uh, ito nga yung part na to, may isa pa. Bali apat yung gagawin natin mga boss. Bali apat na ganito na Biled Tagalog. So hintay lang tayo mga boss dun sa uh, final resort, uh, result niyan. Tapos actual natin kung paano natin uh, tinabas, paano natin ginawa yan. Ayan. So yan yung itsura niya. Nakaganyan yan. So yan, angas oh. Tapos syempre meron niyang hazard, hindi lang natin nilagay. Tapos malakas din yung buga niya mga boss. Yung buga ng ilaw. So Biled Tagalog, bali apat na ganyan mga boss yung ilalagay natin dyan para makita natin yung final res-, uh, result. Hintayin lang natin na dumating yung ano, pyesa para ma-assemble na natin. Okay. So check natin yung ilaw. Check natin yung ilaw. Bali dito sa ano, sa yellow. Ano. Malakas din yan mga boss. Tapos bali apat yung gagawin natin. Ayan. Bali apat yung gagawin natin dyan. Kaya sobrang lakas yung pinaka-output niyan mga boss.
Okay.